Kasabay ng pagdiriwang ng kaarawan ni Congresswoman Florida P. Robes, formal nang binuksan sa publiko ang bagong Urgent Care and Ambulatory Services o BUCAS Center at Super Health Center sa Barangay Minuyan Proper, kung saan agarang mabibigyan ng dekalidad at kumpletong serbisyong medikal ang mga San Joseño. Ang BUCAS Center ay nabuo sa pamamagitan ni Department of Health Secretary Ted J. Herbosa at sa hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magkaroon ng malapit na health center sa iba't ibang komunidad.
Napansin natin, napupuno ang ating mga ospital dahil yun pong ating mga kababayan na kailangan ng espesyalista, kailangan pang pumunta sa ospital at pumila ng isang araw minsan. Pero ngayong araw po na yan, binabago natin ho yan dito po sa lugar nyo.
Laking pasasalamat naman ng magkatuwang sa serbisyo dahil isa ang lungsod ng San Jose del Monte sa natayuan ng BUCAS Center sa bansa.
Hindi po imposible na tugaygayan ang lahat ng bagay kung meron tayong mga nasa gobyerno nagsisilbi ng tuwid at tama. Nag-iisip ng kung ano ang para sa inyo, ano ang nararapat sa bawat pamilyang Pilipino at pamilyang San Joseño.
Gusto ko lang talagang magpasalamat sa Department of Health dahil sa patuloy nilang pakikiisa at pakikipagtulungan na tayo ay magkaroon ng isang ganitong uh, uh, mini hospital na ito eh, para matulungan lalo natin yung mahihirap nating kababayan.
Kasaysayang maituturing ang pagtatayo nito sa lungsod dahil ito ang ikadalawampung BUCAS Center sa buong bansa.
Ang plano talaga ay magkaroon ng twenty-eight BUCAS Centers in twenty-eight in year twenty twenty-eight for the twenty-eight million Filipinos. Pero sa totoong buhay, advance po tayo. Dahil ito pong BUCAS Center na ito ay pang twentieth in the year twenty twenty-four.
Pamumunuan ng Doctor Jose N. Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium ang BUCAS Center sa lungsod. Ayon kay Doctor Rosel Martin, isa sa mangunguna sa operasyon nito, maraming serbisyong medikal ang makikita dito.
Unang-una sa lahat, general surgery, no? Pag-opera ng mga bukol, reproductive health, yung paggagawa ng mga bilateral tubal ligation, pagbibigay ng implant, at, at iba-iba pang form of family planning, no? Meron din po kami dito mga espesyalista from internal medicine. So mag-o-offer din kami ng clinic ng mga diabetes clinic, hypertension clinic, at iba pa.
Sa mga San Joseñong nais magpakonsulta sa BUCAS Center, narito ang kanilang schedule. Para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Boñon-Laxamana, Public Information Office.